Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakagandang pelikulang The Night Eats the World. Nagsimula ang kwento sa lugar ng Paris. Dito makikita natin si Sam na dumalo sa isang party na inorganisa ng kanyang dating kasintahan. Ngunit hindi siya naroon para makisaya. Ang tanging layunin niya ay makuha ang kanyang mga lumang cassette tapes. Samantala, hiniling ng kanyang ex na maghintay muna siya sandali dahil abala ito sa mga bisita. Kaya't napilitan si Sam na umupo at maghintay habang ramdam ang pagiging out of place. Nang maboard na siya sa paghihintay, tinanong niya ang kanyang ex kung nasaan ang kanyang mga gamit para kunin na lang niya ito mismo. Dinala siya nito sa isang opisina at sinabihang manatili muna roon para makapag-usap sila mamaya. Samantala, pumasok siya sa isang kwarto at upang makapaghanap ng tahimik ay nilock niya ang pinto. Habang naghahalongkat siya, bigla namang dumugo ang kanyang ilong kaya kumuha siya ng tissue at naupo para makapagpahinga. Kalaunan ay nakatulog si Sam. Kasabay naman nito ay nagsimula ang mga sigawan at kaguluhan sa labas, ngunit hindi niya ito naririnig dahil sa himbing ng kanyang tulog. Kinaumagahan, nagising siya at kinuha ang kahon ng mga tape para umalis. Ngunit pagbukas niya ng pinto, labis siyang nagulat sa kanyang nakita, dahilan upang malaglag ang kanyang mga gamit, magulo ang buong lugar at nagkalat ang dugo. Dahil sa takot, kumuha siya ng isang matigas na bagay para gamitin na pangdepensa sa kanyang sarili. Nang sumilip siya sa labas ng apartment, natuklasan niya na ang mga tao pati na ang kanyang ex ay naging mga zombie. Tinangka siyang sugurin ng mga ito kaya mabilis niyang isinara ang pinto. Nang sumilip siya sa bintana, nakita niyang pareho ang nangyari sa labas. Karamihan sa mga tao ay naging zombie at ang mga hindi pa ay pinapatay o hinahabol ng mga ito. Sa pagmamasid, nakita niya ang isang pamilya ang nagtatangkang tumakas. Sinubukan niyang balaan ang mga ito pero huli na ang lahat dahil pagsakay nila ng kotse ay inabutan sila ng mga zombie. Pagkatapos, tinignan ni Sam ang mga jacket at bag na naiwan ng mga bisita at natagpuan niya ang kanilang mga cellphone. Pinakinggan niya ang mga voicemail nito na humihingi ng saklolo at nagpapaalam sa kanilang mga mahal sa buhay na nagdulot naman sa kanya ng kalungkutan. Nang wala na siyang marinig na ingay sa pasilyo, lumabas siya ng apartment at umakyat sa bubong. Ngunit wala siyang nakitang tao o senyales ng tulong. Sa puntong iyon, napagpasyahan ni Sam na gagawin ang lahat para mabuhay. Nagsimula siya sa paglilinis ng mga silid upang alisin ang mga mantsa ng dugo. Samantala, habang naglilinis, may narinig siyang kakaibang ingay mula sa ibaba. Pagkatapos ay isang putok ng baril ang lumikha ng butas sa sahig. Sumilip siya at nakita na nagpakamatay ang matandang kapitbahay. Kumuha siya ng bakal mula sa pader at pinalaki ang butas para makadaan siya.
Matapos takpan ng kumot ang bangkay ng matanda, nakita niya ang isa pang bangkay, ang asawa nito. Doon niya naunawaan na ang unang putok ay para sa asawa na infected na rin at dahil sa pagmamahal niya dito ay sumunod na rin ito sa kanya. Pagkatapos ay sinuyod niya ang kusina para makahanap ng pagkain. Kinuha niya rin ang baril ng matanda at tinipon ang lahat ng bala. Nang masigurong wala ng zombie sa pasilyo, lumabas siya at bumaba at isinara ang bawat pintuang madaanan. Pagdating niya sa ground floor, nakita niya ang mga zombie sa labas kaya mabilis niyang isinara ang pinto bago pa siya maabutan ng mga ito. Nang masiguro na niyang ligtas ang gusali, pumunta siya sa kwarto ng caretaker ng building at kinuha ang mga susi sa bawat apartment. Hindi niya pinansin ang isang zombie na pilit na dumudungaw sa bintana at nakakita rin siya ng dilatang tuna na agad niyang kinain. Tinipon niya ang lahat ng nakukuhang gamit at inayos ang mga susi ayon sa apartment number upang mas madaling masuri ang bawat kwarto. Sa unang apartment na kanyang pinasok, sinalakay siya ng isang pamilya ng zombie. Matapos ang pakikipaglaban, naitulak niya ito at nakatakas. Agad niyang isinara ang pinto at nilagyan ng markang X para hindi na muling pasukin. Ibig sabihin na dapat ang mga X ay hindi na talaga binabalikan. Char. Sa kabutihang palad, wala namang laman na zombie ang sumunod na apartment at tinipon niya ang lahat ng pagkain na naroon at pati na ang mga kakaibang bagay tulad ng paintball gun ay kinuha niya. Dahil musikero si Sam, natuwa siya nang makakita ng M P three player, lumang cassette tapes at isang set ng drums. Habang naglalakad siya palabas, nagulat siya nang biglang gumalaw ang elevator. May zombie pala sa loob. Ngunit dahil hindi ito agresibo, hindi niya ito pinatay. Sa halip, itinali niya ang gate ng elevator gamit ang belt upang hindi ito makatakas. Kinagabihan, habang kumakain si Sam, pinakinggan niya ang mga lumang tape na nagbigay sa kanya ng maraming alaala. Kinabukasan, pinanood niya ang mga zombie sa labas, saka inayos ang mga pagkaing naipon. Maingat niyang hinati-hati ito at isinulat upang mapagkasya ito ng mas matagal na panahon. Pagkatapos, patuloy siyang nag-ikot sa apartment at nagdrums para makabawas ng stress. Ngunit kailangan niyang mag-ingat dahil naaakit ang mga zombie sa ingay. Lumipas ang mga araw at pinilit ni Sam na panatilihing busy ang kanyang sarili. Nagmamarka ng mga araw, nagluluto at gabi-gabi umaakyat upang tanawin ang katahimikan ng lungsod. Pinaglaruan niya ang mga zombie gamit ang kanyang paintball gun. Nagre-record din siya ng mga tunog mula sa kung ano-anong bagay at lumilikha ng sarili niyang musika.
Isang araw, napansin niya na tila may masangsang na amoy. Nang sumilip siya sa ibabang apartment, nakita niyang nabubulok na ang bangkay ng kanyang kapitbahay. Dahan-dahan niya itong binuhat at dinala ito sa balkonahe, ngunit hindi niya kayang itapon ito na parang basura. Sa halip na itapon ang mga bangkay, iniligay ni Sam ang mag-asawa sa loob ng sleeping bag at inihiga sa kama kasama ang ilang mahalagang gamit nila. Pagkatapos mag-alay ng ilang sandali ng katahimikan, iniwan ni Sam ang silid at tinapalan ng tape ang pinto upang hindi kumalat ang amoy. Matapos nito, naligo siya, ngunit bigla namang tumigil ang agos ng tubig. Kinagabihan, habang nakahiga, nakarinig siya ng kakaibang tunog at nagulat nang biglang pasukin ng mga zombie ang kanyang silid upang siya ay kainin. Napasigaw siya sa sakit pero bigla siyang nagising at napagtanto na isa lang itong bangungot. Akala ko totoo na rin. Kinabukasan, idinagdag ni Sam ang pag-ehersisyo sa kanyang araw-araw na gawain. Nagsimula siyang tumakbo paikot sa gusali habang nakikinig ng musika. Pagkatapos ay huminto siya sa elevator at naglakas loob na makipagkamay sa zombing lalaki at pinangalanan niya itong Diwata. Lumipas ang ilang araw at sa wakas ay umulan. Gumamit si Sam ng maraming palanggana at lalagyan upang ipunin ng tubig ulan at linisin ang kanyang katawan. Pagkatapos, umupo siya sa tabi ng elevator, nagyoyosi habang kinakausap niya si Diwata, kung saan inamin niyang ang pinakamahirap sa lahat ay hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanyang pamilya. Makalipas ang ilang panahon, habang nakasilip si Sam sa bintana gamit ang paintball gun, nagulat siya nang makakita ng isang pusang gumagala sa kalye. Mabilis siyang bumaba at binuksan ang pinto. Sinigurong walang zombie sa paligid at binuksan ang dilatang tuna upang ialok ito sa pusang nagtatago sa ilalim ng kotse. Tila mailap ang pusa pero naaamoy nito ang pagkain kaya unti-unti itong lumapit. Ngunit isang ingay ang nagpatalon sa pusa dahilan upang ito ay tumakbo palayo. Sa pag-aalala ni Sam, iniwan niya ang kanyang sandata at iniwang nakabukas ang pinto at nagkubli habang sinusundan ang pusa. Habang nagtatago sa likod ng mga sasakyan, napansin siya ng isang zombie at sinugod siya nito. Mabilis naman siyang pumasok sa loob ng sasakyan at sinipa palabas ang zombie. Pero nakita niya na mayroon pa palang isang paparating. Agad siyang lumipat sa likod at lumabas sa passenger door. Tumakbo siya pabalik sa gusali at naisara ang pinto bago pa siya abutan nito.
Pagbalik sa apartment, sumilip siya sa bintana at nakita na ang pusa ay kalmado lang na nakatabi sa mga zombie, kaya pinutukan niya ito gamit ang paintball gun. Nang tumalikod siya, napansin niyang may dugo sa sahig at na-realize niyang nasugatan pala ang kanyang binti habang siya ay nasa loob ng kotse kanina. Agad niyang nilinis ang kanyang sugat at naupo sa harap ng salamin, hawak ang baril. Habang tinitignan ang sarili ay wala pa namang senyales na siya ay infected na. Pero dahil hindi siya sigurado, kaya inihanda niya ang baril kung sakaling kailangan niyang kitilin ang sariling buhay. Naupo siya ng matagal at sa kalaunan ay nakatulog, dahilan upang mabitawan ng baril at aksidente itong pumutok. Sa kabutihang palad, hindi siya tinamaan. Nagising siya at natuwa nang mapagtantong hindi pa rin siya nagbabago, kaya natuwa siya sa galak. Makalipas ang ilang araw, habang inaalagaan ng mga halaman, nakarinig siya ng kakaibang tunog. Sumigaw siya, ngunit walang sumagot. Sumilip siya sa bintana at nakita ang isang tao sa tapat ng gusali. Hindi niya matukoy kung zombie ito o hindi. Umakyat siya sa bubong upang makita ng mas maayos, pero wala siyang nakita na isang palatandaan ng buhay. Nang nararamdaman niya na malamig na ang panahon, ay bumalik siya sa loob ng kanyang apartment. Nagsindi siya ng apoy para mapainit ang tubig at makaligo. Habang sinusubukan niyang mag-relax, muli siyang nakarinig ng ingay, ngunit agad ding nawala. Maya-maya, nagsimula na siyang kabahan dahil nauubos na ang kanyang pagkain. Kaya nag-impake siya at nagdala ng bag at pinilit ang sarili na lumabas upang maghanap ng supply. Ngunit sa huli ay malalaman natin na ito ay imagination lang dahil wala talaga siyang lakas ng loob para umalis ng bahay. Dahil sa matinding kalungkutan, nagsimulang uminom si Sam. Isang hapon, sinigawan niya si Diwata at sinabing ilang araw na siyang walang nakikitang zombie at silang dalawa na lang ang magkasama. Naitapon niya ang inumin kay Diwata na naging dahilan upang magwala ito sa likod ng pinto. Lalo namang lumala ang depresyon ni Sam hanggang sa ibato niya ang bote sa pader at tumakbo pabalik sa kanyang silid. Sa sobrang takot na muling mag-isa, bumalik siya sa pagtugtog ng drums. Ang ingay ay muling umakit sa mga zombie sa kanyang bintana habang siya ay sumisigaw. Makalipas ito, humingi siya ng tawad kay Diwata sa lahat ng nasabi niya at sinabing kakain sila ng pares pag okay na ang lahat. Ilang araw ang lumipas, tinitipid ni Sam ang kakaunti niyang natitirang pagkain habang nakikinig sa kanyang mga lumang cassette tapes. Nang marinig ang boses ng kanyang pamilya, napuno siya ng emosyon at pinagtatapon ang lahat ng bagay na nasa mesa.
Kinagabihan, nagising siya sa isang ingay. Hindi siya nag-alinlangan at agad na pinaputukan ng pinto. Ngunit nang silipin niya ang butas, labis siyang nasaktan nang matuklasan na isa pala itong ordinaryong babae at hindi ito zombie. Agad niya itong binuhat at inilagay sa kama, nilinis ang sugat at inalis ang bala habang taimtim na nakikiusap dito na huwag siyang iwan. Sa kanyang paglabas ng silid, nakita niyang naroon din ang bag ng babae na may lamang lubid at hook. Kinabukasan, habang nagdadalamhati si Sam, bigla siyang nakarinig ng ingay. Buhay pa pala ang babae. Pinakain niya ito ng soup na gawa sa kalapate at nalaman na ang pangalan nito ay Sarah. Ayon sa kanya, matagal na siyang nagtatago at tumatalon sa pagitan ng mga gusali gamit ang hook. Dagdag pa niya ay nakakita na rin siya ng ibang survivor pero karamihan ay nababaliw na. Sinabi naman ni Sam na ligtas siya sa gusaling ito pero duda si Sarah. Ipinaliwanag niya na ang putok ng baril kagabi ay siguradong nakaakit ng mga zombie at kalaunan ay mapapasok din sila ng mga ito. Ilang sandali pa, habang ginagawa ni Sam ang kanyang araw-araw na paglalakad sa paligid ng gusali, ay sumama na rin si Sarah sa kanya. Nang lumakad naman sila sa harapan ni Diwata, natakot si Sarah, ngunit tiniyak ni Sam na hinding-hindi sila sasaktan nito. Pagkatapos nito, bumalik si Sam sa paggawa ng musika at labis siyang natuwa nang makita si Sarah na tumutulong sa kanya. Kinagabihan, makikita na nagyoyosi si Sam habang kinakausap niya si Diwata at nag-iisip kung kaya na ba niyang mabuhay ngayon na may kasama na siya. Ngunit sa paglipas ng mga araw, halos wala nang natitirang pagkain para sa kanila, kaya't napilitan si Sam na gumawa ng matinding desisyon. Bumalik siya sa pinto na may marka na X at gumawa ng butas at pinagbabaril ang lahat ng zombie na nasa loob. Nang masigurong ligtas na, pumasok siya at kinuha ang lahat ng pagkain. Pagbalik niya sa apartment, napansin niyang wala si Sarah. Naghanap siya at nakita ito sa bubong. Tila naghahanap ito ng paraan upang makaalis. Nais ni Sarah na tumalon papunta sa kabilang gusali pero tumutol si Sam dahil sobrang delikado nito. Hindi naman pumayag si Sarah at ipinaliwanag na kung mananatili sila roon ay maaaring mabaliw sila o posibleng magpakamatay. O di kaya naman ay pagdating ng panahon ay masisira rin ng mga zombie ang pinto. Galit na bumalik si Sarah sa loob ng apartment. Sinundan naman siya ni Sam, ngunit nang hindi siya sumagot, nagsimula nang mag-sink in ang katotohanan. Hindi talaga nagising si Sarah habang ginagamot niya ito at ang lahat ng sandaling kasama niya ito ay isa lamang palang guni-guni. Muli niyang binuksan ang bag ni Sarah at doon ay nakita niya ang isang digital camera. Tinignan niya ang mga larawan. Sa una ay nakita niya ang puro picture ni Sarah at ng kanyang pamilya hanggang sa nakita niya ang kanyang sarili sa bubong na nagpapatunay na si Sarah ang tao na nasa kabilang gusali.
Tinanggap na ni Sam na unti-unti na siyang nababaliw, kaya napagdesisyonan niyang oras na para umalis. Sinimulan niya ito sa pagsunog ng lahat ng lumang cassette tapes. Kinuha niya ang bag ni Sarah at umakyat sa bubong upang tumakas. Ngunit bigla niyang naalala si Diwata. Bumalik siya at pinalaya ito. Hindi naman siya inatake ni Diwata at sa halip ay sumunod pa ito sa kanya. Pinapasok ni Sam si Diwata sa isang apartment. Bigla namang tumunog ang fire alarm dahil sa kanyang mga sinunog na bagay. At sa wakas ay nakapasok na ang mga zombie sa gusali at desperadong hinahabol si Sam. Pinagbabaril niya ang kaya niyang tamaan, ngunit kalaunan ay nadapa siya. Pinagtulakan niya ang mga zombie at tumakbo na lang imbis na lumaban. Dali-daling pumasok si Sam at isinara ang gate ng elevator at binaliwala ang mga kamay na sumusubok na sumunggab sa kanya. Umakyat siya sa elevator shop at tumakbo papunta sa isang bakanting apartment. Ngunit may zombie ring sumusunod sa kanya roon. Kumuha siya ng kurtina at itinaklob ito sa zombie upang malito ito. Habang tumatakas, aksidente niyang natamaan ng ilang bagay sa sahig, dahilan upang matunton ng zombie ang kanyang kinaroroonan. Mabilis siyang kumilos at pinagsusuntok ang zombie at tinakpan ito ng sopa upang hindi na ito makatayo. Tumungtong siya sa taas ng sopa at dumaan sa butas pabalik sa kanyang apartment na ngayon ay puno na ng usok. Marami ring zombie ang naroon, ngunit sa kapal ng usok ay nakatakas si Sam nang hindi napapansin. Sa wakas ay nakarating siya sa rooftop at ginamit ang hook ni Sarah upang ihagis ang lubid papunta sa kabilang gusali. Samantala, makikita naman ang isang papalapit na zombie kaya tumalon agad si Sam at tumama ng malakas sa pader ng kabilang gusali. Dahil dito ay nawalan siya ng malay. Pagkalipas ng ilang segundo, nagising si Sam at laking ginhawa na nakatakas na siya. Makikita naman ang isang zombie sa bintana kaya't umakyat siya sa pinakatuktok ng bubong at tumingin sa tanawin ng lungsod. Sa pagtatapos ng pelikula, bigla siyang nakarinig ng tunog mula sa malayo. Dito ay umaasa siya na ang mga tunog na yon ay mula sa kanyang kapwa survivor. Ang moral lesson ng kwentong ito ay kung makakakita ka ng pusa sa gitna ng zombie apocalypse, huwag mong ibigay ang tuna mo, baka ikaw ang mauwi sa lata. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo, kaibigan, ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.